Ah, maliligo tayo dito ngayon mga kayuyo. Ayun. Kita nyo? Hindi natin makita masyado, oh. Kita nyo mga kayuyo. Oh. Grabe mga kayuyo. Ah. Grabe mga kayuyo. Maliligo tayo din ngayon. Grabe, ang lakas ng ano? Ang lakas ng daloy ng ah, tubig. Ah, nanggaling sa itaas. Grabe mga kayuyo. Ito na mga kayuyo, mag ah, maliligo na tayo. Ito mga kayuyo. Tingnan natin dito mga kayuyo kung mayroon ba mga sinasabi nilang, totoo ba mga sinasabi nila mga kayuyo. Mayroon daw dito mga kababalaghan. Ah, tingnan natin kung mayroon ba. Kapag mayroon, ah, mayroon. Kapag wala, wala. Hindi tayo magsinungaling. Hindi tayo magsabi ng hindi totoo. Ito mga kayuyo. Tingnan natin. Oh, tingnan natin. Maliligo tayo ngayon mga kayuyo. Ngayon. Tingnan natin. Abel Vlogs. Ah, karon mga kayuyo, naa na ta karon diri sa ah, Kawasan Falls. Maligo na ta diri karon sa Kawasan Falls. Moambak na ta diri sa ibabaw. Ah, mga kayuyo. Moambak na ta diri karon. Naa ta karon sa Kawasan Falls mga kayuyo. Tingnan natin dito mga kayuyo. Sabi nila mayroon daw ditong malaking ano, mantalaga ba? Sabi nila. Hindi natin alam, totoo ba? Hindi natin alam totoo bang mga sinasabi nila. Tingnan natin dito mga kayuyo. Tingnan natin dito. Kapag mayroon, mayroon. Kapag wala, wala. Maliligo tayo dito. Grabe. Huh? Grabe. Mayroon pang ano dito. Grabe. Ngayon, huh? Nakita nyo mga kayuyo? Ayan mga kayuyo. Dito tayo ngayon sa ah, Kawasan Falls sa Dalakit. Dito tayo ngayon. Dito.
Ah, baka magtanong kayo sa akin mga kayuyo na hindi ako naliligo dito mga kayuyo. Sabi sa nag-request sa akin mga kayuyo, sa pangalawa daw kaliguanan, sa kasipitan daw sa itaas, mayroon daw kababalaghan doon sa itaas mga kayuyo. I-try lang natin dito mga kayuyo sa itaas kung totoo bang mga sinasabi nila mga kayuyo. Kung mayroon bang makita natin sa uh, video, mayroon tayong makita ngayon. Para ang mga kabataan natin dito sa mundong ito, hindi matatakot, hindi maniwala, mayroon.
Baka totoo naman, ah, baka hindi naman totoo. Ah, tingnan natin kung anong mga ah, makita natin ngayon sa video. Hindi tayo maniwala sa mga sabi-sabi lang, mga haka-haka, hindi tayo maniwala. Tingnan natin. Ah, susuriin natin kapag mayroon ba, kapag wala, wala. Kapag mayroon, mayroon. Ayun lang mga kayuyo. Ah, malapit na tayo mga kayuyo, isang hakbang na lang, dito tayo dadaan mga kayuyo.
Hindi tayo maliligo dito mga kayuyo. Ah, uh, ato ta dito sa may ah uh, kinaibabuan. Ato ta sa ah uh, sige ingon nila sa may Kasipitan. Ato ta dito karon mga kayuyo. Ato ta dito mag patimpasaw. Maligo tayo dito. Ngayon, grabe mga kayuyo. Ah, uh, umuulan pa. Grabe, dito tayo mga kayuyo. Umuulan pa mga kayuyo. Dito tayo. Dito tayo dadaan. Dito tayo. Tayo dadaan. Kasipitan tayo maliligo mga kayuyo. Hindi tayo dito. Kasipitan tayo maliligo. Kapag dito, wala raw uh, mga kababalaghan dito. Dito tayo. Ligo tayo dito mga kayuyo. Grabe mga kayuyo. Tayo mga kayuyo. Grabe oh. Doon tayo maliligo mga kayuyo. Grabe oh. Ito mga kayuyo. Ito na, malapit na tayo mga kayuyo. Parang wala na, wala na tayong uh, ilaw. Ito na mga kayuyo. Kasipitan na ito mga kayuyo oh. Tingnan nyo mga kayuyo. Ito mga kayuyo, dito tayo maliligo. Sabi nila, mayroon na ditong mga ano, mga kababalaghan. Ah, hindi natin alam kung totoo ba. Wala, wala silang ebidensya nga mayroon. Tingnan lang natin dito. Ayun, nakita nyo? Oh, maliligo tayo dito. Parang umuuwan na ngayon. Grabe mga kayuyo.
Ah, dito tayo. Sabi mga kayuyo. Dito tayo. Grabe, ang lakas. Grabe dito mga kayuyo. Ang lakas dito mga kayuyo. Yun mga kayuyo. Ayun. Ah, maliligo tayo dito ngayon mga kayuyo. Ayun. Kita nyo? Hindi natin makita masyado. Oh. Kita nyo mga kayuyo. Oh. Grabe mga kayuyo. Ah. Grabe mga kayuyo. Maliligo tayo dito ngayon. Grabe, ang lakas ng ano? Ang lakas ng daloy ng ah, tubig. Ah, nanggaling sa itaas. Grabe mga kayuyo. Ito na mga kayuyo, mag ah, maliligo na tayo. Ito mga kayuyo. Tingnan natin dito mga kayuyo kung mayroon bang mga sinasabi na lang, totoo ba mga sinasabi nila mga kayuyo. Mayroon daw dito mga kababalaghan. Ah, tingnan natin kung mayroon ba. Kapag mayroon, ah, mayroon. Kapag wala, wala. Wala ta- hindi tayo magsinungaling. Hindi tayo magsabi ng hindi totoo. Ito mga kayuyo. Tingnan natin. Oh, tingnan natin. Magligo tayo ngayon mga kayuyo. Ngayon. Tingnan natin. Yun. Ay, ay. Tingnan natin mga kayuyo. Ito na. Hindi, tam, hindi, ta, hindi tayo magsasabi ng hindi totoo. Magsasabi tayo ng totoo. Ito mga kayuyo. Oh. Magsasabi tayo ng totoo mga kayuyo. Ito. Yung ano ko. Magsasabi tayo ng totoo. Ayun mga kayuyo. Tingnan natin mga kayuyo. Yung, yung ano ko, sapatos. Oh. Ayan mga kayuyo. Tingnan nyo. Ngayon, mag alas dose na ngayon. Grabe oh. Yan. Grabe. Grabe mga kayuyo. Oh. Nakita nyo mga kayuyo. Grabe mga kayuyo. Kita nyo. Dito tayo sa itaas. Dito tayo. Maligo tayo. Ito mga kayuyo, dito ta at dito tayo sa itaas mga kayuyo. Kita nyo? Ah. Kita nyo mga kayuyo, mga kayuyo. Dito tayo sa itaas. Yun mga kayuyo. Yun mga kayuyo. Tingnan niyo. Tingnan niyo ang ano uh, gina ginagawa ko ngayon. Ito mga kayuyo. Ayan. Kita nyo mga kayuyo. Hindi masyado uh, hindi masyadong ano malinaw ang kamera ko.
Diyan tayo tatalon. Tatalon tayo mga kayoyo. Ito na. Ito tayo. Ah, diyan tayo tatalon. Yan. Diyan tayo tatalon. Ito na mga kayoyo. Tingnan nyo mga kayoyo. Diyan tayo tatalon. Ayan. Ayun mga kayoyo. Ayun. Kita nyo mga kayoyo. Tatalon tayo. Ayun. Oh. Tatalon tayo dito. Walang duha-duha. O sa Bisaya pa. Tatalon tayo. Ayun. Ayun. Tatalon tayo. Tatalon tayo. Wait lang. Hindi tayo magmadali mga kayoyo. Talon tayo. Hindi tayo magmadali. Baka mahirapan tayo sa kalisod. Kapag magmadali tayo, mahirapan tayo sa kalisod. Huwag lang magmadali. Mag-isa lang ako dito mga kayoyo. Ayan. Ito mga kayoyo. So, tingnan nyo mga kayoyo. Tingnan nyo. Talon tayo. Tatalon tayo. Isa. Dalawa. Tatlo. Grabe. Ito mga kayoyo. Grabe. Mag ano tayo dito? Mag ah dito mga kayoyo. Magbihis tayo ito mga kayoyo. Dito tayo magbihis mga kayoyo. Mag ano tayo dito? Dito sa ano, sa gilid. Dito ka makabihis dito sa ano sa may na ano, ano, ano tubig. Parang whew. Dito tayo magbihis mga kayoyo. Tayo.
Eh. Grabe. Ang wala namang kababalagan mga kayuyo. Sa giingon ninyo mga kayuyo nga naay matalaga, wala naman. Wala naman ako nakita. Kung hindi naman natin inulit, baka matangay tayo ng daloy ng tubig. Malakas. Grabe ang lakas mga kayuyo. Baka malulunod tayo sa ano? Sa ilalim. Grabe, ang lakas. Dito tayo nagbihis kasi grabe ang lakas ng uh, banda ng tubig. Ang lakas. Grabe mga kayuyo. Berti kusuga mga kayuyo, Bisayaon na to, naglisod mo kog Tagalog. Berti kusuga kayo ang kusog kayo ang kwan sa tubig mga kayuyo, murag nakatag ang murag aso. Tungod sa ambak sa tubig, grabe ka kusog ang ambak sa tubig. Grabe ka kusog. Ah, hina na ta mga kayuyo. Grabe ka kusog mga kayuyo. Karon mga kayuyo, maghinay na ta mga kayuyo kay tuman na nato ang atong mga giingon. Ito na ta mga kayuyo. Ito na tayo. Yun. Grabe. Ito na. Whew! Grabe. Lakas. Hindi naman masyado malalim. Grabe. Hmm? Grabe. Ah, ngayon mga kayoyo, alis na tayo dito. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Nagsubaybay kayo sa mga video ko. Wala kayong sawa sa pagsuporta sa akin. Ah, maraming salamat. Subaybayan nyo lang ang akong mga video. Sa sunod nating content, mayroon tayong i-upload na mas mas maganda pa sa naunang na-upload natin. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!
Abel Vlogs.